DJ Bugs, DJ Bugs.
Paulit-ulit naman. Oo nga, ito na nga, nandito na. <laughs> 96.7 Destiny Radio, saya lang. Kasama ninyo ang inyong DJ na fashionista, Kwela at painlabin ka, DJ Bugs. Ngayong hapon, 3:24 in the afternoon, dito sa programang Papainitin ang Ulo kung may umiinit man at ang dugo, kung saan araw-araw nagrarant ang programang Bugsbugan with DJ Bugs. Kamusta ang lahat ngayong araw ng, ano po ba ngayon? Thursday? Huwebes, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes! Ngayong araw ng Huwebes. Ang aking Spanish ay kailangan natin talagang pag-aralan ng mabuti. Ngayon ay Huwebes, taong Charis, hindi natin kayang ipagpatuloy. July 3, 2025, July na! Oo nga pala, July pa nung minsan. Nalimutan kong batiin na bagong buwan na, di ba? Ito na yung mga panahon ng mga charot lang. <laughs> Basta July. Maligayang araw. At saka happy birthday sa lahat ng mga magba-birthday ng July. Yung mga hindi pa magba-birthday ng July, next month na lang kayo. Ano ba, masyado kayong papansin eh. Charot lang. <laughs> Pero live kami ngayon sa Facebook. I-follow nyo ang aming Facebook page or i-visit nyo ang aming Facebook page, DZDG Destiny Radio. Sa aming text line, 0929-2168-100. At sa aking TikTok at bugs underscore. Yeah. <laughs> And sa aking TikTok live rin ako ngayon at bugs underscore. Parang naulit ko pala, no? Naulit ko. Sorry ha, medyo dory brain eh. Hindi, nakakalimot agad eh. Kakaimi ko lang, nalimutan ko agad. Dory talaga, grabe. Shoutout sa lahat ng mga makakalimutin, yung hawak yung cellphone nila, tapos hinahanap, nasaan yung cellphone ko? Nasaan yung cellphone ko? Yun, hawak mo ate. O kaya doon sa mga ano, yung ito lagi ko nararanasan eh, paalis ng bahay. Tapos meron akong ano, dala-dala, hawak-hawak ko yung susi. Hanap-hanap ko yung susi. Nasaan ang susi? Hindi ako makalabas ng bahay. Si bakla, hawak mo lang pala. <laughs> Parang si Tita Boy natatawa, nakaka-relate ata. <laughs> Lagi. <laughs> Lalo na yung naghahanap ng salamin ay nasa ulo, ano. <laughs> Joke lang. Joke lang po. Ay, ito yung ano, wag na wag niyo dapat kalimutan, yung kayo nagda-drive. <laughs> Abay, kayo nagda-drive, mamaya biglang, ay, hala, nagda-drive pala ako. <laughs> Oy, naranasan ko, nagmamotor ako, tsaka nagbabike ako, nakaganon ako, drive, drive, bike, bike. Hala, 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 nagmamotor pala. Ayan. <laughs> Ay, aba, ay, kakatukin ni San Pedro. <laughs> <laughs> Pero ano ba ang ating rant ngayong umaga? Ay, at may pumapasok si Natch Ite. Aba, ay gwapo siya, gwapo daw, sabi niya. Ang pumapasok ngayong hapon. Batiin muna natin ang ating mga online viewers. Sabi ni Ekang, hello Tito Boy, good afternoon. Bakit si Tito <laughs> Hello daw ate, sabi ni Tito Boy. Buti pa si Tito Boy, binabati ng good afternoon. <laughs> I-open daw natin ang mikropono, guest 2.
Matatanggalan na ata tayo. Matatanggalan na ata tayong trabaho, papalitan tayo ni ano.
Tito Boy.
Oo.
Oo nga.
Si Kuya Boy ang hinahanap eh, hindi tayo.
Oo nga. Si Tito Boyet ang hinahanap ng ating mga viewers.
Boyet!
Boyet! Boyet! Para sa ikabubuti ng bayan, Boyet Rellama! <laughs> Binanggit talaga ba ang pangalan? Tama. At sa kanyang kalaban, <laughs> at sa kanyang kalaban, sa kaliwang panig, sa ano, sa asul. Tama ba? Delcon Anthony Bañares!
Ernalyn! Ernalyn!
Ay, si Ernalyn din pala. Ay, nandito si Lula. Talagang yung mga tao dito ay mahihilig lang manggulo. At saka sino pa ba ang ating babatiin ngayon bukod kay Ekang? Wala na. Tayo magbabasa na ng rant. Ito ay ano, rant para sa lahat ng mga college student o kaya sa mga high school na nagti-thesis. Ayan. Merong tawag dun eh kapag high school gumagawa ng mini thesis. Hindi ko alam kung anong tawag, basta meron. Yun, para sa lahat ng gumagawa ng paperworks, na groupings. Diba? Na merong mga kagrupong dumbbell. <laughs> Pabuhat ba? Yun, yung sama-sama tayo sa pag-unlad at sama-sama tayo sa pagmarcha. <laughs> Ayun, yun ang ating rant for today's video. Ang mga pabuhat sa kanilang mga thesis. At eto na nga ang rant ng ating kasamang estudyante. Sabi niya, ako gumawa ng chapter 1 to 3 ng research namin kasi 80-80 lahat ng kagrupo ko. Ba't ba 80-80? Basta yung 8, letter B, ayan. Bumbilya in short. <laughs> Sabi niya dito, our class has this one rule. Kung ano yung research group mo, yun ang grouping sa lahat ng subject. Di naman ako gano'n nahihirapan, kaso di ko lang gusto na nagawa ako and they also take the credit in it. They <laughs> take the credit in it. <laughs> Sa chapter 1, hinati ko sa aming anim. Susundan lang naman yung template, nagawa pa sila. Ano daw? Nagai. Ayun, hindi ko maintindihan yung letter niya. Ulit, sa chapter 1, hinati ko sa aming anim. Susundan lang naman yung template. Nagai pa sila, mali-mali tuloy in the end. Anong nagai or nag-away? Sige. Oh, mali-mali. Tuloy, in the end, ako gumawa lahat. Oh. Sinabi ko na ulitin nila pero di ako pinansin. Medyo okay pa to kasi madali lang naman. True, madali lang naman ang chapter 1 eh. Kering-kering tapusin agad-agad. Ako na tumatagal ng isang linggo ang chapter 1. <laughs> Sa chapter 2, kailangan naman ng 45 related literature. Sabi ko, lahat kami magsesend ng 10 RRL based dun sa subtopic na binigay ko. Nagkopyahan yung dalawa, tas yung iba paulit-ulit na literature galing sa iba't ibang website like ResearchGate, Google, Scholar, Academic, pero pare-parehas lang ang laman at iisa lang yung article. <laughs> Hala. Si Raulo. Napaka-redundant nun ha. Grabe, sobrang laking tulong nyo. <laughs> Nakakainis lang and again, sabi ko ulitin nila. And in the end, walang nag-reply. So ako, naghanap ng 45 na yon. Ate ko, grabe ang bait mo naman. <laughs> Chapter 3, copy-paste lang ako na gumawa. Sa chapter 4 to 5, mukhang ako lang din ang gagawa at mag interview. So rant slash need advice on what to do. Ayaw ng research advisor namin na maghiwa-hiwalay kasi nga iisa lang ang group sa lahat ng subject. And additional pala, dalawa yung research namin, isang qualitative na English at isang quantitative na Tagalog. Ay, Diyos ko. Tapos lahat sila, yun yung kagroup mo. Ay, grabe, valedictorian. Summa cum laude, sumalangit. <laughs> Grabe kasi, isa kang summa cum laude. Grabe, sumalangit na ang iyong kaluluwa sa iyong paggagawa ng thesis. <laughs> Ay, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Bago tayo dugtungan itong reklamo ni Madam, ay magbasa muna tayo ng ibang comments dito. First of all, I know the feels OP, operator ang OP. Kaya never ako na naging leader talaga sa research or thesis and made sure na maayos ka group na napili ko beforehand. Here's some advice at baka mapilit pa prof nyo na magsolo ka na lang about dyan. Or better do it alone kesa free ride sila sa efforts mo. Ay, yeah, tama. Mamaya natin basahin yung efforts doon. <laughs> Mamaya natin sabihin yung advice niya. Baka maagawan ako, eh, charot. <laughs> Meron pa isang comment. Kung ako sa'yo, it's either sisipain ko sila lahat sa group dahil sa kabumbilyahan nila o magbabayad na lang sila sa'yo ng 500 kada buwan. Tigi-isa sila kasi sa status mo ngayon, parang nagsosolo ka na din naman. So, might as well maging literal na solo ka na lang or if papayagan ng advisor nyo, mag-transfer ka sa ibang group. As someone na may similar situation, mas maganda i-kick na lang sila kung wala naman silang kwenta. Ang diin. Pero ito, naranasan ko din to. Ako yung pabuhat. <laughs> Joke lang. Hoy, keme lang. Keme lang guys, keme lang. <laughs> Anyway, basahin na rin pala natin itong advice. Give them an ultimatum muna or ultimatum. Be firm, prangkahin mo sila. Sabihin mo ng maayos na sila at wag bumbilya. If ayaw, then my next advice would be collect evidence from convos, timestamps, and docs they created. Make sure na yung convo is favor sa'yo. <laughs> Wow, grabe yung manipulation. <laughs> Meaning you already talked to them multiple times and mag-revise or whatnot para ma-convince si prof about their behavior and all. Send that to your subject prof. Convince them na buhat-buhat mo lang sila at you'd like to either go solo or join another group. If wala, then just don't write their names down. Explain again dahilan bakit ikaw lang nakalagay na name sa output nyo. Pero actually, ito talaga yung pinakang struggle when you write your thesis. You know, before, di syempre kapag senior high ka, magra-write ka ng thesis sa grade 11, tas meron ka pang i-write sa grade 12. Tapos minsan sa Filipino subject, o hindi minsan, parang meron nga ata sa Filipino noon, grade 12, nagsulat din kami ng Tagalog. Limot ko kung qualitative yun or quantitative, pero Tagalog, grabe. Doon ko na, sobrang hirap pala talaga pag Tagalog. Grabe yung, <laughs> struggle is real. Kapag nagsulat ka ng Tagalog na thesis, struggle is real talaga. Sobra hirap. Kasi paano? Like yung limited, saka mo malalaman na limited yung words mo sa Tagalog kapag nagsulat ka ng thesis sa Tagalog. Mas kaya pang magsulat ng English kaysa Tagalog. Hindi, wala tong biro ha. O siguro bumbilya lang ako. <laughs> Pero ito, ma-share ko lang itong isang experience. Isang experience ng aking kasama. Charot. Pag sinabi ko kasing kapatid, ay joke. <laughs> Baka malaman kung sino to. Pero ito, yung aking sister Rakas, ay gumagawa siya. Lagi siyang nagbubuhat ng kaklase sa thesis.
Yung first na ginawa niya is pinagbabayad niya ng papers. Kunyari, ito ang gagawin mo, oh, print mo to. Ikaw ang bahala, siya ang bahala sa papel, like yung isang ream ng papel. Lahat ng papel na kailangan, yung partner niya yung bibili. Tsaka yung partner niya yung magbabayad sa print. Kahit may printer kami sa bahay, pinapaprint niya sa labas. <laughs> Hindi ko sure pala kung pinapaprint niya sa labas or piniprint niya sa bahay, tas siya ang bibili ng ink, ganon. Tas pepresyohan niya yun. So, ganun ang ginagawa niya. Total siya, yung kapatid ko ang gumagawa ng buong chapter, chapter 1 to chapter 5, pati yung conducting ng, pagko-conduct ng ano, ng data, di ba? Pagko-conduct ng data. Pagko-conduct ng research, ayan, yung pagkuha ng mga data, ay siya ang gumagawa lahat. Ang ganun yung pinagawa niya, pinagbayad niya. Ikaw sa papel, ikaw sa print, ikaw sa ink, ako sa utak, o di ba? Ano ka na lang, free ride ka na lang, makaka-graduate tayo. Ganun yung ginawa niya. Yung isa, nagkaroon ulit siya ng isa pang thesis mate na wala talagang ambag ni piso. Aba, ay nakakapasa. Ito naman ang ginawa niya, tinanggal niya ang pangalan. <laughs> Hindi ko na alam kung ano nangyari sa batang yun. <laughs> Pero ganun ang ginawa ng kapatid ko, tinanggal niya yung pangalan. So sa thesis, total siya naman lahat ng gumawa. Tapos yung isa niyang partner ay medyo may konting ambag. Yung isa na ni singkong duling ay walang inambag. Kahit pansit kanton man lamang o kaya kahit konting humor, walang ambag. Hindi man lamang nag-joke para kahit papano, di ba? Yun na lang yung ambag mo, patawanin ang mga ka-groupmates mong nai-stress. Wala ka pang nagawang ganon. Over ka na sa pabuhat. So kapag ganyan, psh, wala nang abog-abog, psh, kapag na hardbound na, psh, wala pangalan. Bahala ka. <laughs> Lalo na kapag maraming warning na. Hanggang hardbound, ayun. Pag sinabi mo sa teacher, ayaw tanggalin, ayaw pumayag ng prop nyo. Abay, intayin mo sa pag-hardbound. Wala yung pangalan mo. Ay, Diyos ko, Lord. <laughs> Nang ikay matauhan. So, ayun lang mang ang ating ano. Nakakainis talaga sobra. Pero nung college ako, machika ko lang ulit sa inyo, guys. Ako naman yung pabuhat. <laughs> Kasi ano, ginagawa namin yung thesis namin ay during noong pandemic season. Nung una, sintry kong mag-solo kasi hindi ko rin kaya na meron akong responsibilidad sa partner ko, lalo na hindi ko kaya. Kaso nga lang, nung chapter 3 na, hindi ko rin kinaya mag-isa. <laughs> Naghanap ako ng kapartner. So yun, nung una, siya ang gumagawa ng chapter 1 to 3 talaga yung partner ko talaga. Hiyang-hiya na ako. Takot na takot na ako. Baka tanggalin yung pangalan ko. Pero ayan, ang ginawa ko, tumulong ako ng kauntian doon sa pagre-revise. <laughs> Ay, I'm so sorry, my friend. Pero hindi, kasama rin naman ako sa gumawa ng methods. Parang inayos ko talaga yung sarili ko eh. Sa lahat ng mga medyo pabuhat ha, sana'y matauhan din kayo, sana'y mahiya rin kayo. Kagaya ko, medyo nahiya. Kaya nag-initiate na ako. Talagang ako na yung nag-print lahat. Tapos ako na yung nag-edit. Ako na rin gumawa ng method na kailangan namin. Ako na rin yung humanap ng mga kulang na literature. Ayan. At saka sabay na kaming gumawa ng chapter 4 ng chapter 5 pala. Ayun. <laughs> Kasi medyo tinamaan din ako ng hiya, guys. <laughs> Pero sa mga hindi talaga tinatamaan ng hiya, ni konting hiya, wala talaga. Tanggalin nyo sa papel. Yun lang ang sagot. Pwede yan, pwede yan. Kung ayaw pumayag ng teacher, ay di tanggalin mo pa rin. <laughs> Aba, ay ayaw pumayag eh. Bagay naman ikaw ay hirap na hirap, aba. <laughs> Kasi dito eh, sabi niya eh, ayaw daw ipatanggal eh. Ano bang sabi nung prof nila? Ayaw ng research advisor namin na maghiwa-hiwalay kasi nga iisa lang ang group sa lahat ng subject. Which is very unfair. Sana wag tong gawin sa ibang schools, no? Kasi paano nga pag ganito talaga? Tsaka sana sa ibang schools, pag talagang walang ambag yung isa, eh maawa naman kayo sa isang estudyante na gumagawa ng lahat, yung nagpupuyat, para lang maiahon yung research, tas yung partner niya gagraduate for free. Ano yun? Walang ganun. Dapat tayo ay pantay-pantay. Pantay-pantay. <laughs> Dapat fair ang gradings. Diba? Kaya kung ako sa inyo guys, pumartner kayo sa mga matatalino. <laughs> Charing! Ayan. Kasi basta. Mahirap talaga kapag medyo walang kwenta talaga yung mga kagrupo mo. Eh, talaga makakainis. Kung ako din, ay, sabi ko, bilhan mo ako ng printer, ako magpiprint. Pero yun lamang nga ang ating kalokohan ngayong umaga, ngayong 3:41 ng hapon. Pero anyway, mag-iwan muna tayo ng mga kalunos-lunos na kalunos-lunos! <laughs> Kalunos-lunos na advice. Charot! Kalunos-lunos na advice, di ba? So anyway, kasi dito yun ha. Asa na ba yun? Nawawala yung mga notes ko. Naglagay ako ng mga notes dito eh. Pero ito na nga, ito na. Sa mga lahat ng mga research leaders natin diyan, na hanggang ngayon ay medyo nahihirapan pa rin, lalo't kasagsagan ng research ngayon ha. Tsaka maidagdag ko lang, yung mga pabuhat mong kagrupo, kapag defense na, yan ay walang maiimik. Gaganyan-ganyan. <laughs> Gaganyan-ganyan lang. Ay, mama, ay, o, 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 I, O, I, I. <laughs> Wala yung maiimik sa final defense nyo. Diba? Ay, di re-defense kayo. <laughs> Ay, charot. Yun lang naman yun, diba? Pero ano, sa lahat naman, habang ikaw nagiging resourceful ka sa lahat ng ating mga research leader, yung iba nagmumukhang guest mo lang sa sarili mong project, di ba? Ang tanong, ba't hindi pa sila gumagawa? Yun nga yung tanong na hindi natin masagot hanggang ngayon, di ba? Teamwork means lahat tayo may responsibilidad sa lahat ng mga magkakagrupo. Hindi pwedeng ikaw lang ang maghahatid ng success at sila pasahero lang. <laughs> May ganun, ano? Hindi pwede yun. Kasi nakakainis yun. Di ba ikaw nagpupuyat ka para matapos? Ang lesson lang naman dito ay huwag mong hayaang tapakan ka lang. Wow! Anong connect? <laughs> True naman, wag kang, ano, wag mong gawin na ano ka lang nila, like, commission, ganun. Or like, ano mo yun, like, ay, kaya na naman yan ng leader natin, bida-bida naman yun, hayaan mo na yan. <laughs> Mabait naman yun, hindi tayo nang tatanggalin sa, ano, sa papel, di ba? May mga ganong thinking. Ay, paano pag napuno yan? Hindi tanggal kayo. Kaya ate ko, kuya ko, na mga research leaders na laging nakaasa sa kanilang groupmates. Kung ikaw na nga ang gumagawa lahat, you need to speak up, stand your ground. At huwag mong hayaan na ikaw lang ang mag-shoulder ng lahat. Hindi ka si Superman, hindi ka si Wonder Woman, hindi ka superhero. Ano ka ba? Baka ikay sumalangit. Kung ini-aim mo maging summa cum laude, ay baka ikay sumalangit. Lumampas ka sa dingding, ganun. So may hangganan ng pagiging, ano, ang pagiging okay lang. Kailangan mo mag-set ng boundaries. Ito, nako, paulit-ulit na tayo sa boundaries na yan. Kaya wag mong hayaan yung mga tao na umasa lang sa'yo dahil kaya mo. Kasi uso yung kasabihan na kung kaya nila, ipagawa mo sa kanila. <laughs> Di ba, Tito Boy? Ganun yung mindset ng iba eh. Kung, ay, kaya naman yan, hindi pagawa mo dyan. <laughs> Kaya kayo, wag niyo ipapakitang maalam kayo sa isang bagay. Sa inyo na ipapagawa yan. <laughs> Kaya dapat ganun lang tayo eh. Kahit kaya natin gawin, tapos merong isa dyan na bida-bida, pagawa mo lahat sa kanya, hayaan mo siyang mahirapan. <laughs> Wag kang gagalaw. Hanggat kaya ng konsensya mo, wag mo siyang tutulungan. Tama? <laughs> Ay, naku, sa mga ugali natin, grabe. Anyway, so balik tayo. So set boundaries, wag mong hayaan na may taong umaasa lang sa'yo dahil they'll just keep doing it if you let them.
Kung may taong hindi nakikinig o hindi marunong makipagtulungan, sabihin mo na, sabihin mo na. Kasi sa huli, ikaw lang naman ang magmamatter, ikaw naman ang magmamatter sa grade mo. Effort mo at learning mo yun. Tsaka pag-graduate naman nila, sila rin yung talo, di ba? Ikaw gumawa lahat, nasa iyo lahat ng learning and experiences. Experiences! <laughs> Nasa iyo lahat ng learning, sila nga nga. <laughs> Ang tanging laban na lang nila kung sila yung malakas, hindi mga backers nila. Pero kung wala silang backer, talagang ay di nga nga talaga. <laughs> Kaya naman sa ating mga ka-destiny, especially sa mga ating mga heroes, mga research leaders, be real with yourselves. Kung ikaw na ang umaangat, don't let them drag you down dahil sa kanilang mga pagiging pabigat. <laughs> At yung lang naman, at kung masyado na silang mabigat, itapon mo. Hayaan mo sila dyan. <laughs> O, meron tayong ano yung maganda ditong kanta na talagang mararamdaman ninyo, ramdam na ramdam. Pero bago ang lahat, para maramdaman ninyo lahat ng mga napupuyat. Ay, asa na ba iyon? Nawawala yung ating karampatang letter dito. Para sa lahat ng ating mga research leaders, sa ating lahat ng mga nagpupuyat every day, all day, all night, at mga feeling superheroes, charing. <laughs> Dahil kailangan-kailangan nyo ng kape, pampadagdag ng energy sa isang araw, di ba? Ito na ang kailangan mo, mag Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ka na. Dahil ito, hindi lang basta kape, mayroon itong tatlong mabibisang sangkap na Agaricus blazei morel mushroom, Panax ginseng at spirulina. Mga powerful ingredients na tumutulong sa pagpapalakas ng iyong immune system, pagpapabuti ng mental focus, yan sa mga leaders, pagpapataas ng overall energy para naman meron ka pang strength buhatin ng mga kagrupo mong masyadong pabuhat. Ang Agaricus blazei morel mushroom ay kilala sa mga health benefits nito, lalo na sa pagpapalakas ng katawan. Samantalang Panax ginseng ay tumutulong upang manatili kang alerto at focus sa buong araw, kaya perfect ito para sa mga busy tulad mer. At hindi lang yan, meron pang spirulina at ito ay isang superfood na nagbibigay ng natural nutrients na makakatulong sa ating digestion at bowel movement. Ano pang hinihintay nyo, mga ka-Destiny? Subukan na ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, kape na may dagdag na benepisyo. Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, ang sarap ng natural. And shoutout muna natin si Miss Flora Sarmiento bago tayo magpaalam. At sino pa ba ang kailangan nating i-shoutout dito? Lahat ng mga shoutout sa lahat ng mga pabuhat sa thesis. Let's go! Mag-ingay! <laughs> Buti na lang, buti na lang tapos na ako dyan. Batiin natin sino dito, sino dito. Ay, wala tayong babatiin. Walang nagmamahal. Bakit walang gustong magpabate sa inyo dyan? Ay, si Ate Ariel. Hi, Ate Ariel.
Yun lang guys. Kasi tayo magpapaalam na. Oras na para magpaalam. Oras na rin para ma-stress at magalit. Kung naghahanap kayo ng sign para kumprontahin yung mga pabigat yung partner, thesis partner, it's a sign. <laughs> I-chat mo na sila. <laughs> Sabihin mo kapag ikaw hindi ka nagpasa ng related literature, <laughs> tatanggalin na kita sa papel. At sabi nga ng SB19, ito nang ibibigay ko sa inyong kanta, Anong Pakiramdam? <laughs> 3:49 in the afternoon. Kasama ninyo ang inyong DJ na fashionista, Kwela at Painlabin ka, DJ Bugs, dito sa programang Araw-Araw Nagrarant. Tomorrow is another day, another rant. Only here sa Bugsbugan. Coming up next is a song from SB19 with their song Damn. Dito lang sa isa siyang pinipili ang saya. 96.7 Destiny Radio, saya lang.